Like, ngayong pumutok ang issue ng flood control project, eh ngayon lang ata tayo na naghahalungkat, eh baka meron pang iba dyan ng mga ghost flood control and anomalous flood control projects.
Ayan po. Sir, I'm Tracy Antisonico, the supervising of the Office of
At ito na nga po, nagkabistuhan na asawa ng isang commissioner ng Commission on Audit, kontraktor ng isang maanomalyang flood control project.
supervising all, uh, actually, sir, we're just providing the audit to all the audit uh, teams under the D P W H po.
Pero bago yan, paki-like, share, and subscribe po sa aking munting channel. Pakinggan natin ang kanilang ilalahad.
Apo. Simple lang po natin. Ito pong project na to, yung sa Saint Timothy Construction, completed, tag, tagged as completed, February twenty twenty-three. Alam niyo po ba to?
Yes, sir. Sir, um, based doon sa information provided by our audit team leader po assigned under um, the D P W H Dist- uh, First District of Bulacan, uh, hindi po siya na, kumbaga, um, yung pong documents po kasi nun, sir, was not submitted sa auditors natin. So they issued uh, A O M, and dahil sa tagal na po, since two thousand three pa po yan, so subsequent, yes po, sir.
twenty twenty-three.
Uh, yes, sir. Sorry, sir. twenty twenty-three. So they subsequently issued notice of disallowance po for the non-submission of the disbursement vouchers po.
So walang, walang sinubmit na mga papeles po para makapag-conduct kayo ng audit. Tama ho ba?
Ng audit. Yes po, sir. Opo.
So hindi niyo po alam to?
Sir,
Yes po.
Ang ginawa po namin ay ah, ito po ay sinama na namin sa fraud audit. Noong pong August ah, twelve, nag-issue po ang ah, komisyon ng ah, fraud audit instructions.
August twelve po this.
August twelve, yes. Opo.
So nung pumutok na tong issue.
August twelve. Ano po kasi, um, tinignan po namin ah, itong ano, itong um, yung po pag tinignan po yung kabuuan ng flood control project sa amount.
Hmm.
Uh, twenty percent po, almost twenty percent ay nasa Region three and uh, fifty percent, almost fifty percent of that ay nasa Bulacan. So we issued a fraud audit uh, uh, instruction po para sa province of Bulacan. So ito po ay napuntahan na.
So napuntahan po after nung pumutok na yung issue.
Uh, yes. Yes. Opo, yeah.
Ito po halimbawa sa <clears throat> ano sa Laguna naman to, non-existent river wall. Tunasan Waterway, San Pedro Laguna, Alpha and Omega, March five, twenty twenty-three. Tagged as one hundred percent completed. <clears throat> Alam po ba ng komisyon ito?
Alam mo ba yun? Like, may detalye ka.
uh, i-check ko po yung record, sir. I-check ko lang po, sir.
Nasa balita na po, ayan, oh.
Sir, um, based po dito sa mga briefers na sinubmit nila, uh, wala po. Pero malamang po, baka man nakapag-issue po yung auditor natin ng either notice of suspension.
So hindi, hindi po alam ng komisyon.
Sir, uh, itatanong po namin kasi po, sir, yung mga ini-issue po nilang audit observation memorandum, uh, nako-consolidate lang po siya at year end. So ititingnan po namin yung record, sir, kung ano na po yung status of submission ng management.
Isa pa po, halimbawa, ito, talagang putok-putong issue na to.
Opo.
Malolos, Bulacan, Wawao Builders, October twenty twenty-four.
Yes po, sir.
Alam po ba ng komisyon to?
Sir, meron na din po tayong notice of disallowance dyan, sir.
Ito ba yung ano? Yes.
Kailan po, kailan po chinek ng komisyon nito?
Actually, naka, nasama rin po yan sa fraud audit. Ah, ganito po kasi, kaya po ah, nasama yan sa fraud audit ngayon kasi po di po ba ah, na twenty twenty-five na, na ano po yan transaction. So nasama po namin sa fraud audit ngayon kasi next year pa po dapat ang deadline yan, but sinama na po namin and uh, na-declare na po yan na N D, no, notice of disallowance na po yan.
Sino po yung mga supervising auditors dito sa mga proyektong to? Pwede po bang makapagsumite ang komisyon nyo ng listahan ng lahat po ng supervising auditors dito po sa lahat ng mga flood control projects ng mga ghosts and ma- anomalous?
Okay, we'll do that.
Yes.
Yes.
Gaano po kabilis nyo masasubmit yung listahan ng supervising auditors sa lahat po ng mga regions?
Siguro,
Pwede po ba masubmit?
Yes.
siguro po mga next week, ma'am, masasubmit na po namin, Your Honors.
Agad yan? Next week po?
Yes.
Hindi po ba pwede bukas o mamaya? Meron naman po kayo listahan yan, tama po?
Pwede naman. Pwede naman po. Yes, yes.
So, Mister Chair, I may we request that the commission uh, issue the list of supervising auditors ng lahat po, lalo na particular dito sa mga uh, may mga ma- anomalous and ghost flood control projects, Mister Chair.
Yeah.
Uh, the uh, the C O A is uh, tasked to submit the required the documents, the name of the super- supervising auditors of the scandalous anomalous projects mentioned.
I will, we'll do that, Mister Chair. Thank you very much.
Next, uh, Mister Chair, next po, ilan na po ang na-flag nyo na anomalous and ghost projects, flood control projects?
Sir, every year po, um, since twenty sixteen kasi yun na po yung mga nabalikan naming mga uh, annual kan, uh, com- consolidated annual audit report. Marami pong na-flag ang mga auditors natin, sir.
Ilan po? Gaano po karami?
Uh, i-kwan ko lang, sir. Ay, yes, sir. Opo.
Mister Chair, kaya ako po tinatanong habang nag naghahalongkat po ang ating mga kasama, kaya ako po natanong, kasi it seems like ngayong pumutok ang issue ng flood control project, eh ngayon lang ata tayo na naghahalongkat, eh baka meron pang iba dyan ng mga ghost flood control and anomalous flood control projects.
Ay, yes, ma'am.
And we are only talking about flood control projects. Meron pa dyan na ibang mga infrastructure projects and God knows what are those kind, ano-ano mga proyekto yun.
Opo, uh, for the, uh, can we respond po? Okay lang.
Yes po.
Uh, we just want to make it of record that for the past uh, ten years po, uh, the Commission on Audit uh, against the D P W H has issued notices of suspension. Ang numero po is eight thousand two hundred ninety-four. Ang total amount po is three hundred three billion six hundred seventy-nine nine hundred eighty-two thousand one hundred forty-nine. Nag-issue rin po ang uh, Commission on Audit against the D P W H ng notice of disallowance, one thousand nine hundred eighty-five at for the total amount of five billion seven hundred ninety-five five sixty-four four seventy-eight. At notice of charge po na fifty-four for eight million eight hundred four thousand five hundred ten. Yan po ang kabuuan for the past ten years, uh, Your Honors.
Uh, Mi- Mister Chair, may we Apo, may we request again the Commission on Audit to submit pertinent documents patungkol dyan sa mga na-flag na nila so that this committee can review itong binabanggit po ng Commission on Audit.
Pero halo-halo na po yan. We'll do that, Your Honors. Salamat.
Uh, gaano po namin kabilis matatanggap?
Uh, re, ano po ito? All regions po ito. Siguro mga next week po namin may submit, Your Honors.
Thank you, Mister Chair. Next po, nandito ba si Commissioner Lipana?
Uh, wala po. He is on medical leave, uh, Your Honors.
He is on medical leave. I, I will ask the commission still. Uh, definitely, meron naman ho kayong impormasyon eh. Uh, totoo ba na yung asawa ni Commissioner Lipana ay ang President and General Manager ng Olympus Mining and Builders Group na nakapag-secure ng two hundred million peso worth ng D P W H Flood Control Project?
Uh, thank you for the question, Your Honor. Uh, actually po, based on media reports, yun po ang aming nag-gather.
Based on media reports.
Media reports. Yes.
Kayo po, as, as a commission.
Uh, lumalabas po na yun nga po, ganun po.
So, so totoo na asawa, President and General Manager. So na-award yung mga yan while commissioner ng Commission on Audit, itong si Commissioner Lipana. The very same commission tasked to audit D P W H projects. Tama ho ba?
Uh, yes, I think so, Your Honor.
So, tama po ba na may paglabag yan sa batas natin, R A sixty-seven thirteen, Code of Conduct and Ethical Standards, na pinoprohibit ang mga opisyal natin na magkaroon ng financial or material interest in transactions that fall under the office's jurisdiction?
Uh, uh, Your Honor's uh, personal na position ko po, uh, there's a potential conflict of interest po.
So yan po ang punto ko, Mister Chair. Ngayon, napuput into question yung integridad ng buong komisyon. Kasi yung isang commissioner nyo, may asawa na kontraktor.
Na nakapag-secure at nakapagbag ng mga proyekto. So what what's the comment of the Commission on Audit? Papaano kaya to?
Sir, based on records po, nakapag-issue naman na po ng notice of disallowance yung auditor natin. Relevant dun sa na- mga transactions po nung asawa po.
Uh, next question. Since you have admitted on record na meron ngang potential conflict of interest, meron na bang ginawa na internal investigation ang Commission on Audit patungkol dito kay Commissioner Lipana?
Yes. Um,
May, may I remind the uh, representative to, to wrap up the uh, questions.
Yes po. Yes, Mister Chair. I'm wrapping up.
okay, uh, simula po nung nalaman po namin yung uh, matter na yon uh, from media reports, ay uh, nag-issue po ang uh, Commission on Audit ng Sector and Cluster Issued um, General Audit Instructions on October nine, twenty twenty-four and October fifteen, twenty twenty-four. Ang guidelines po namin is uh, yung mga audit team leaders, as necessary, ay dapat po i-consider ang priority areas. Uh, lalong-lalo na po yung mga lumalabas, in general naman po, hindi namin in specific, uh, specific controversial media items or issues, subject of legislative inquiry or succeeding C O A issuances. So yun po, kung baga po kung lumabas yun, dapat po ay mahagip yung mga, mga projects na yun. Tapos ito po ay um, the supervising auditor issued specific audit instructions echoing the above instructions on November twenty-nine, twenty twenty-four. So kung nakita po yun ng ating mga auditors, ay meron po instructions na kumbaga bigyan po ito ng pansin.
Uh, Mister Chair, uh, I'm just wrapping up po. So yan po yung pinupunto natin. Yung integridad ng Commission on Audit ay napuput into question, especially at this point in time na naglalabasan yung mga anomalous and ghost flood control projects. Kasi yung isa sa mga commissioner ng Commission on Audit na inatasan na magtiyak na yung mga pondo ng mamamayan natin ay natitiyak na napupunta doon sa intended project, eh may conflict of interest. So kaya inaasahan po namin sa Commission on Audit na maglulunsad ng investigasyon partikular dito halimbawa kay Commissioner Lipana. And with that, Mister Chair, ay uh, mag-ano po ako, nagmamanifest po ako ng questioning for the second round.